Yung sa exchange gift po kasi.
Oh.
Eh, naging worth 200 po kasi. Lakas na naman ng ulan. Kawawa naman si Papa. Malamang basang-basa na naman yun pag uwi niya.
Nak.
Opa, basang-basa po kayo.
Oh, okay lang.
Ito po.
Sige na. Okay lang ako. Ah, anak. Nabili ko na pala yung ano mo, yung pang Christmas party.
Ay, talaga po pa?
Oo, ito. Sana kasya sa'yo kasi ang daming bago dun sa ukay-ukay na pinupuntahan natin, anak. Eh, naubos yung basahan ko.
Salamat po.
Sobrang daming tao sa bayan kasi di ba may simbang gabi na. Kaya, ayan, makaka-attend ka na.
Pa, buksan ko na po ah.
Sige anak, sige. Sana magustuhan mo.
Ay, ang ganda po na ito pa.
Oo, sige. Ah, lalabahan ko na lang siguro mamaya para matuyo na agad bukas.
Ah, ang ganda po.
Oo anak, okay na ha. Wala na tayong problem. Makaka-attend ka na.
Ay, nga pala pa. Yung sa exchange gift po kasi.
Oh. Oh, di ba 100 yun? Meron pa ako dito anak. Ito na lang yung dadalhin. Bibili na lang tayo bukas. Di ba yung ano natin yung para sa classmate mo? Kukunin kailangan mo na malaman kung ano yung wishlist niya.
Eh, naging worth 200 po kasi.
Ay, ganun ba? Eh, meron ako dito. 50, tsaka may barya. Kaso pang ulam natin to anak eh.
Ayun nga po yung gusto ko po sabihin sa inyo, Papa eh. Na ayoko na rin po umattend kasi naging 200 po yung exchange gift namin.
Ganun ba anak? Eh, sayang naman yung damit na binili ko sa'yo kung hindi mo siya magagamit. Tsaka alam ko gustong-gusto mong sumama dun, di ba? Nakakagawa naman ng paraan si Papa eh. Pero medyo mataas nga yung 200 anak. Wait anak. Sige, gagawa ng paraan si Papa. Kasi marami naman tao ngayon sa bayan, tsaka meron pang simba ng alas 4.
Kukuha na lang ako ulit ng masahan. Tapos magtitinda ako ulit para may pang-exchange gift. Huwag mo na isipin yun. Basta yan, ilagay mo lang dyan, kung makakatulog ka na, lalabhan ko na lang pag uwi ko, ha? Basta kailangan maka-attend ka dun, ha? Hindi pwedeng hindi, hindi ako papayag, ha? Huwag mo na isipin yun. Sige na, pupunta ako ulit sa ano, sa bayan.
Sigurado po ba kayo, Papa?
Oo, anak, walang problema. Basta importante, magawa natin paraan, ha? Sige na, para makabalik ako agad.
Lakas na naman ng ulan. Kawawa naman si Papa. Malamang basang-basa na naman yun pag-uwi niya.
O Amanda, galingan niyo bukas ha. Ang galing niyo sa practice niyo kanina. Ang ganda ng sayaw niyo.
Oo nga po eh.
Ay, maiba tayo. Nabasa ko kasi yung wishlist mo. Nakita ko doon yung gusto mo na stop toys. Eh, ang pagkakaalam ko, tigo 100 lang yun sa palengke.
Oo nga po, tag 100 lang po.
Eh, di ba 200 pesos yung sa ano nyo? Exchange gift nyo?
Opo.
Ano kaya, ganito na lang. Gawa ka ulit ng bagong ano mo, wishlist mo. Para yung makakabunot sa'yo, alam niya na yun yung gusto mo. Kasi nga, di ba, worth 200 pesos tayo.
Opo.
O, ganun na lang gawin mo ha. Baguhin mo, okay?
Sige po, ina lang din po gagawin ko.
Okay po, Ma'am Ali. Pabor ako sa wishlist. At least doon, mas nabibigay nila yung ano, mas nabibigay yung expectation ng mga bata, di ba? Kaya nga ako, pag alam kong walang pangregalo yung mga bata, minsan ako na lang nagbibigay. Kasi, ma'am, sa totoo lang, nakakaawa din yung mga batang hindi makakapunta. Lalo't alam naman po natin, ma'am, na hindi pare-parehas ang estado ng buhay ng pamilya. Yung iba, meron. Yung iba naman po, wala. O sige, sige po, ma'am. Okay po, Ma'am Ali. Salamat po sa update, ha. Oh, tumatawag si Amanda? Ha? Papalitan mo yung wishlist mo? Sigurado ka ba dyan?
Pa.
Oh, diyan ka na pala, anak. Ah, kamusta yung ano mo? Christmas party mo?
Sobrang saya po pa. Tapos, nanalo pa po kami sa contest.
Oo naman. Di okay, di ba? Sabi ko sa'yo eh. May premyo ba kayo?
Trophy lang po.
Ah, okay na. At least, di ba, kayo nanalo. Oh, siya, anak, eh, matatapos na yung unang misa sa simbahan. Kukuha pa ako ng stock ng basahan, kaya mauna na ako, ha? Ito ka muna, ha? May pagkain dyan.
Ay, pa! Pa!
Oh.
Wait lang po pala.
Bakit?
Upo muna kayo.
Bakit, anak? May problema ba?
Upo po muna kayo. Wala po. May bibigay lang po ako sa inyo.
Ah, kala ko naman kung ano. Oh.
Ito po, oh.
Ano to, anak? Tsaka, saan galing to?
Tingnan niyo po.
Ano? Kapote to, ah. Saan galing to?
Papa, ayan po yung natanggap ko sa exchange gift.
Ha, anak? Eh, di ba yung gusto mo yung kulay pink na unan? Eh, bakit ito yung natanggap mo?
Eh pa, nakita ko po kasi kung paano po kahirap yung ginawa niyo para lang po maka-attend po ako sa party na to.
Kaya Papa, naisip ko po na palitan na lang po yung wishlist ko na ayan na lang po para magamit niyo din po.
Eh anak, okay lang naman si Papa eh. Ako naman, kahit ganito yung trabaho ko, titiisin ko para sa'yo. Pinangako ko kasi sa mama mo bago siya mawala. Tsaka pinangako ko kasi sa mama mo bago siya mawala. Kaya, sobrang sorpresa ako dito, anak. Sana di ka na nag-abala.
Papa, mas importante po yan para sa kalusugan niyo.
Maraming salamat, anak.